Whew. Ay, gabi na mga kasawild, pauwi na rin. Pero magbibideo muna ako ano, kasi tungkol dito sa PhilHealth natin ano. Eh, gusto kasi ng Kongreso, ng mababa at ng mataas na kapulungan, na kalikutin yung budget ng PhilHealth. 89.9 billion.
Wow!
At ito'y ililipat nila doon sa proyekto na gagawing train at tulay na pupundoon sana ng China, pero nag-withdraw ang China kaya wala nang pondo raw ngayon. Ang napili nila, PhilHealth.
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Bakit kasi yung PhilHealth ang gusto nilang pakialaman? PhilHealth, yung pondo ililipat sa construction. Ano na mangyayari? Di ba? Hindi dapat nila pinakikialaman yung pondo sa PhilHealth dahil pera ho yan ng mga pangkaraniwang empleyado. No? Pera natin lahat yan. Pera yan ng mga kasambahay. Pera yan ng mga construction boy. Pera yan ng mga driver. Pera yan ng pinakamabababang uri ng trabahador dito sa ating bansa, di ba? Bakit yan ang gusto nilang kalikutin? At yan ang gusto nilang gamitin para doon sa pagpagawa ng tulay at ng release ng train. Mantakin nyo, di ba? Wala daw pundong mapagkukunan. Eh, meron tayong kwan, nung panahon ni na Duterte, meron tayong train law. At doon sa train law, may tinatawag doon na excise tax. At yung excise tax na yan ay yan yung pinapataw sa mga petroleum products, di ba? Ngayon, diyan sa excise tax, ang gasolina may 10 piso bawat litro. Ang krudo yata 5 piso. Basta ganun, merong mga presyo lang bawat litro sa kanila. Ano? Hindi ko kabisado lahat, pero meron po tayong excise tax. Lahat ng malilikom diyan ay yan ang gagawing pampagawa ng mga kalsada, ng mga tulay, ng lahat ng ating transportation na pangangailangan. Yung pondo na malilikom po, yun po ang gagamitin. Ay nasaan po yun ngayon? Hindi naman maramdaman dito sa Metro Manila. Pampaayos ng kalsada, mga butas-butas ang kalsada. Oh, di ba? Ay, lumabas-labas naman kayo. Baka nasasarapan lang kayo dyan sa malalamig ninyong opisina. Lumabas naman kayo. O baka naman eh, sa taas kayo dumadaan. Kaya hindi ninyo maramdaman yan nandiyan sa baba eh. Di ba? Eh, nagtatanong lang kami. Kasi pera namin yan. Di ba? Humanap kayo ng ibang pondo. Nandyan na nga yung excise tax eh. Para doon yan sa mga Gagawin ng mga kalsada, di ba? Para sa pagpa-repair ng mga kalsada yan. Hindi yung para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino. Hindi ito pera ng mayayaman. Bakit may mayayaman ba na may philhealth? Wala naman ah. Lahat ito para sa mahihirap. Kaya wag ninyo pakikialaman. Di ba? Ah, grabe naman kayo. Napakasugapa nyo naman. Doon nyo ililipat. Bakit? Dahil ba sa napakalaking pera, 89 billion. Nako, pagka inilagay ito doon sa proyekto na nasasakupan ng mga representative ng bawat distrito, aba, ang laking pera nila. Kasi yung SOP daw, 35% daw agad yung binibigay. Oh, di laking pera nila, di ba? Halos yung lahat ng pondo doon na mapupunta sa kanila.
Paano masabi?
Oh, napaka <laughs> kuha naman ninyo. Eh, kami dito naghihirap. Ay, tingnan nyo kami. Oh, tulad ko, taxi driver. Ah, taxi driver. Araw-araw, nakaka-35 ako na litro ng gasolina. Ah, magkano na agad doon yung excise tax ko? Oh, 350. Di ba? Kasi 10 piso bawat litro eh sa gasolina. Oh, saan napunta yun? Eh, sa akin pa lang yun, araw-araw 350 na. Oh, eh, ilang kaming taxi driver? Di ba? Oh. Wag na natin kwentahin yung 12% pa na VAT doon kung magkano yung 35 liters. Yun lang 350 araw-araw, di ba? Oh. Eh, hindi naman nakikita dyan sa mga kalsada, mga butas-butas eh. Di ba? <laughs> Eh, umikot kayo dito para malaman ninyo. Oh, wag ninyong pakikialaman yung pera naming mga mahihirap. Eh, malayang malaya na nga kayo. Di ba? Oh, bakit yung aming pang pera ang gusto ninyong pakialaman? Sa dinami-dami ng mapagkukunan ng pondo, yung pang philhealth, no? Eh, yung philhealth na pag na ospital, magkano lang yung ikinakaltas tapos ganyan pang gagawin nyo. Kaya pala magkano lang kinakaltas dahil dyan nyo ilalagay para mas malaki yung makuha ninyo. Di ba? Grabe kayo. <laughs> O, di ba? O ikaw, construction boy, may pakialam ka ba dito? O ikaw na driver ng mga truck o driver ng jeep, lahat ng mga driver, no? May pakialam ba kayo dito? O. Baka hindi ninyo alam kaya wala kayong pakialam. Di ba? Lahat tayo may pakialam dito kasi pa sa ating pera ito, dapat ibinubusisi natin ito, di ba? O. Eh mahirap yung wala tayong alam sa mga nangyayari dahil mananahimik lang tayo. Di ba? Dahil hindi natin naiintindihan, kailangan alamin natin. At grabe, lahat na lang ng ating pinapakinabangan na kahit papaano ay kukunin pa sa atin.
Di ba? Oh, medyo seryoso ako kasi masyado akong kan eh, masyado akong apektado kasi siyempre eh, tayo eh, may bahagi rin dito. Grabe talaga. Doon ninyo kuhanin sa excise tax, wag dito sa PhilHealth. Para lang ito sa kalusugan.